So nandito tayo ngayon sa South Korea. Yan mga kabayente. So ah, ano na tayo? Basta ito yung parang Malabon dito sa South Korea. So tara. Ito yung dito kami naka check in. Saka ito daw yung parang ano, ma Malabon. Marami ring mga pagkain. Uh, ito yung street nila, hindi ko mabasa eh. Yan oh. Dito sa ano, sa Maynila, parang ito yung Malabon kasi nandito yung mga kainan din nila. Tapos marami na mga nagbibenta ng mga pagkain. Ayan. Tapos doon sa kabila, parang EDSA rin. <clears throat> Ah, parang pansin mo nag-yelo pa rin oh, kaya malamig pa rin. Hmm. Oo. <clears throat> Dito natin makita yung street dito. Ang ginagawa ko, nag ano kami, nag-google lang kami kung saan kami pupunta, saka anong anong street, anong street yung pupuntahan, anong station. Ito, <clears throat> nahirapan kami sumakay dito kasi walang, ay ito Samsung oh. Samsung kasi, ah, uh, siyempre galing ng Korea yan. Ang mga sasakyan dito, Samsung, ah, yung sa gadget, tapos yung mga sasakyan Hyundai, karamihan Hyundai. Ayun mga kabayente, maraming salamat. Bye bye, bye bye.
Dinnis Amba, uh, buhay ahente.